Ako si Roy, isang guro, magtatato, minsan tindero. Pangarap kong yumaman at yan ang aking kikilusan. Kaya tara, samahan niyo ako. Bali ngayong araw ay ako'y merong seminar. Pero nagsulong muna ng paninda dini sa kantin bago ihatid ang bunso dini sa kanyang room. Ay ang seminar ko'y sa division office at aringat dumaan ako sa Sir Tom para sa aking locator slip. Sir Tom, salamat po. Hi, Miss Tin. Ay, ari na nga ang locator slip. Pwede nang gumaor. Ayun na, nakarating na sa division office. Ay pagkakabilis. Pero sabi ko ako'y napaaga kaya dadaan muna din sa BSP Batangas City Council para humunta ng kaunti. Ay pagpasok ko sa opisina, sino ang nabungaran? Ay isa sa haligi ng scouting sa Batangas City, ang Sir Alfred de Torres. Ay pagkakaaga naman pumasok ng Sir Fred eh. Siya, sabi ko ako makikipag-istoryahan muna kay Sir Fred ng kaunti. Ari na nga, nagsimula na ang istoryahan. Ay ari palang Sir Fred ay dating malimit pumunta sa barangay Santa Rita, Aplaya. Siya daw ay abot doon sa paglalako ng balinghoy. Ay naikwento nga ng Sir Fred na doon nga daw ay kailangan ikaw ay magsipag para ikay makapasok sa paaralan. At ang kanya palang mga ninong ay taga doon din sa Aplaya at meron din nga siyang naging teacher ko ay kanyang kaklase nung college. Ay di naikwento ko naman na sabi ko, ay Sir Fred ay ibang-iba ng Aplaya ngayon, kakaunti na ang dagat. Noon nga daw sila'y lakad makarating lamang ng Aplaya. Ay di maya-maya ako'y nagpaalam na. Ay sa mga sandaling aray, nandito na rin ang Sir Ronald at ang Miss Mean, maaga rin pumasok. Ay di ako'y yagaryar pabalik ng division office, sabi ko'y baka ako'y mahuli. At pagbukas ng pinto, ako na laang, ay ako lang pala ang tao din eh. Ay early bird. Ay ako na may laging gayon, lagi akong maagang napulas para maagang makarating. Ay ari nga ang ating dangkong seminar, Capability Training Workshop for Division Illustrator and Layout Artist on Basic Illustration and Layout Design. Ano ka, agang-aga mong dumating? Eh di ki mag-intay. Ay unti-unti nang nagdadatingan ang mga participants, ari nga ako. At nagsulat na para sa attendance at mail attendance. Pag ikay di nakapirma, ay wala kang kakainin. Hindi, joke lang. Maya-maya nga'y nasumpungan na ang ilan sa mga kakilala sa kagawaran. Ayan na, nakipag-peace bump na ang maestro. Sana'y mapanood ng mga are at mag-follow sila. Maya-maya nagkaroon ng power interruption, pumutok daw ang transformer, ay di patay ang ilaw, ang aircon at electric fan, ay di tayo magchachampurado muna. Ay are ang pangontra sa banas, mainit na champurado, 2 pirasong tinapay at saka isang lata ng juice. Ay di ang sabi ililipat daw ang venue sa Batangas City High School for the Arts na nasa loob ng Batangas City Integrated High School o yung tinatawag na Banahis. At ari na nga ang Mabini Building kung saan naroon ang High School for the Arts. Ay ako'y nakagamit din diyan ng room nung ako'y fourth year. Ay nakakamiss din yung balikan na ang high school life. Ay taas ang kamay sa nakagamit ng Mabini Building. Ay isa pa sa kaibigan sa kagawaran ng Ma'am Karen. Yan na, nagdatingan na ang participants. Ay siya, yan, malapit na siyang magsimula. Tuloy na tuloy na are, wala na makakapigil. Bale, are 2 araw na seminar at are nga ang aming resource speaker, ang Sir Cyrus. Pagkatapos ng kanyang pag-imik, lanta ka na ang tanghalian. Sinigang na isda, flavored chicken, rice, at mango delight.
Ay arit mga bagong kaibigan, shoutout po sa inyo. Ay si Sir ay nakapalo agad sa akin. Ari nga si ma'am, sabi ako din napapanood sa vlog. Ay siya daw natutuwa sa aking mga pinaggagawa eh. Shoutout din ho kay ma'am, kaway ho kayo. Ay di ari nga, ang maestrong gutom ay kakain na. Kakakain laang ng champurado'y magkakanin na naman. Huwag kang magtatakang lumaki ang iyong tiyan. Siya sige, simuli. Nguya ng maigi. Pagkatapos mapuno ang bahay pagkain, ari nga at kami nagpahughog ng kaunti. Ay kami sumayaw ng salamin-salamin ng bini. Ay kita nyo ga ako, sayaw ng maigi. Para sa vlog ay sasayaw. Ay ayos din naman nga eh. Dahil lang pagkakain nakakaantok ay di kailangang sumayaw para magising-gising ng kaunti. Ikaw ay umupo-upo na at kapangit mong sumayaw, ay para ka namang nakukuryente eh. Ay back to work po uli kami. Nagsimula na uli ang workshop. May pinagamit sa aming bagong illustrating app. Ay dahil nga tayo may konting alam sa pagguhit, ay di aringat kasama din sa workshop na are. Kakakain lang ng tanghalian ay merienda naman. Ay ikaw kay matunawan? Bale, sa mga oras na yan ay di merienda nga. Ayan, may empanada, may pansit, at meron uling juice in can. Pero gusto ko sa mga garning workshop eh. Ikay busog, busyar, at didighay na walang humpay. Salamat ho sa itaas. Ay di syempre sa workshop ay kailangan ng output. Ari nga ho ang aking pusa. Ay kaso'y paragang si Pikachu ang aking nagawa. Ay ari naman ang kay Sir Ken, Agila. Ari naman ang kay Sir, pusa din. Ang kay Sir Sid ay jellyfish na mukhang octopus. Kaya ang sabi niya dun sa kanya daw ay jellypus. Ari naman ang kay Sir Arvin, pawikan. Kagaling din niyang gumuhit eh. Ari naman ang kay Ma'am, pusa. Oh, ayos nga naman eh. Meron ding gumuhit ng tigre. Ay kaganda. Meron ding gumawa ng baboy. Ay pagkakalusog. Ang kay Ma'am MR naman ay ari nga, panda. Ay kakyut, may ribbon pa. Meron din dumurowing ng pagong. Meron ding kwago. Ay kulay pink. Merong ahas at saka salaginto. At isda. Ay kakagaling. Ay siya, salamat ho sa pagsama sa aking kwento. Ako si Roy, isang guro, magtatato, minsan tindero. Pangarap kong yumaman at yan ang aking kikilusan. Hanggang sa muli, paalam!